Oh, welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Muli ako ay naririto upang magbahagi na naman ng isang dasal para sa isang klase ng medalyon. Ito pong medalyon na ito ay yung Alpha Omega Seal. Yan po. Marami na pong gumagamit nito pero hindi po alam ang dasal. So, yon. Ang likod nito ay 7 arkangheles Seal. So, kung gusto niyo pong malaman na mayroon po kayo mga medalyon na ganito, ay panoorin niyo po ang aking video ito. At na kayo po ay magkaroon ng panalangin. At bago po kayo nawa, ay bago matapos ang video ito ay nakapag-subscribe ka na. At nawa ay no skipping ads bilang tulong nyo na rin po sa akin. <clears throat> At intro muna po tayo. Oh, good morning. O yun, na magandang umaga. Anumang oras kayo datnan ang aking video ito, nawa ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anong pamang karamdaman at kapahamakan. Hangad ko lagi <clears throat> na nasa mabuti po kayo. So yon, ito po ay para lamang po sa mga naniniwala. Kung hindi ka po naniniwala sa mga aking content, paki-skip po ng video, iwan mo na po sapagkat ito po ay para lamang po sa mga naniniwala. <clears throat> Yun, sapagkat ako ay rumerespeto sa anumang inyo pong paniniwala at gumagalang sa anumang klase ng relihiyon. So, hangad ko lagi na magrespeto at galangan po tayo. Ano man po ang inyong paniniwala ay aking ano yan, gagalang. So yun, at kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video at kung inyo pong nagustuhan, paki-like, share, subscribe, hit nyo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw ay laging updated once na ako po ay nag-upload sa channel ko ito ng video. At kung gusto niyo po na maging channel member ko, pakipindot dyan ang join button po dyan sa baba at mamili po kayo ng kulay na perks dyan. May kanya-kanyang ano yan, level. At ganoon din sa mga gusto magdonasyon ay may dollar sign dyan. Pindutin nyo at yan po ay nasa inyo po kung magkano po ang inyong donasyon para sa aking video.
So shout out po sa solid followers ko, supporters, at sa magsusupport pa, at sa magpa-follow, at sa magsasubscribe. At salamat din sa lahat ng aking bashers kung sa inyo rin panonood sa aking video. Ganun din, <clears throat> shout out din sa lahat ng albularyo, misyonaryo, antingero, at sa lahat ng Pinoy abroad man o dito sa Pilipinas, ingat po tayo lagi. So hindi muna po ako magsa-shoutout sa mga nag-comment dahil wala po yung isa kong cellphone. Sa mga susunod na araw na lang po. At pasensya na rin po kayo ngayon sapagkat ngayon lang ko nakapag-upload muli ng video. Yun nga ay yung alam niyo na po ang dahilan, yung may nag-music at nagsundo rin sa isang Amerikano na dumating dito sa Pilipinas at ating sinalubong sa Clark International Airport. Yan po, kaya medyo naantala ang aking pag-upload. So yan, pinakita ko na kanina itong mga medalyon. Yan. Sa magkakagusto nito, ito po ay may kompletong dasal. Marami na pong gumagamit nito. Yun nga, dinidisplay pa nila sa kanilang altar, pero hindi po nila alam ang dasal nito. Pero napakatindi nito pag alam niyo po ang dasal nito. At ganoon din ang Siete Arcangel Seal. Ay, ito pala yung Alpha Omega. Yan yung Alpha Omega, yung likod ay Siete Arcangel Seal. Yung seal na to ay simbolo ng Panginoong Jesucristo sapagkat siya lang po ang Alpha Omega. Ito po ay nabanggit sa Biblia. Yung Alpha Omega ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Siya po yan. So, pagka kayo po ay may taglay na ganito, yan, itong seal na to, ikaw po ay protektado. Lalong-lalo na pag ito po ay araw-araw niyo pong nadasalan o araw-gabing nadadasalan. At yun, kaya kayong protektahan. <clears throat> At nagtatanong ko po kayo kung magkano po ito. Ito po ay 1.5. Free shipping po. May kumpletong dasal ang harap at ang likod. Okay. At <clears throat> may free bato omo. Ganito po yung bato omo. Yan, dito po ang bato omo ay nagbibigay lakas ng katawan, at kapag kayo po ay laging umiinom ng binabara nito, ilalakas po ang internal organ nyo, maging ang inyong daluyan ng inyong dugo ay lalakas. Opo. Ako nga po ay dalawa ang hawak ko nito, isa sa bewang at isa sa kwintas ko. At kapag sumasakit ang aking pumipitik yung puso ko, dinidikit ko lang po yon, yung omo na to. Ginaganyan ko po. Yan, mag-circulate na. Parang mahinahon siyang magpitik.
Hindi mabilis na pitik yung puso. So yun, sa magkakagusto po, i-PM nyo lang po ako. At ganun din, salamat din sa lahat ng mga umorder <clears throat> ng aking Corona Clavo. Available po tayo ngayon yan. At sa lahat po ng engraved design na inyo pong nakikita sa bawat medalyon. At <clears throat> may kompletong dasal din po yan. 1.5 din po, free shipping po yan. Hindi na po kayo lugi sapagkat may free na bato omo yan. Eh magkano po ang bawat isa ng bato omo? At yung free shipping. Eh, dun sa Shopee na nakita ko, 1.5 po yan. Wala pang free shipping, walang free na bato omo. So yun, sa magkakagusto, i-follow nyo po muna ako sa aking FB account na to at mag-message po kayo. Importante ay matawagan nyo po ako upang malaman nyo na ako nga ang kausap nyo para maingatan po ang inyong salapi upang hindi po masayang sapagkat marami po ang scammer ngayon. At igagarantiya ko po ang aking personal information. Nakalink po yun, nakapaloob na po doon yung valid ID ko para pwede nyo po akong i-report sa kinaukulan at siraan sa lahat ng media, social media platform po. <clears throat> So yun, ang dasal nito ay hindi ko ilalagay dito sa screen dahil napakahaba. So ilalagay ko po yon doon sa description box ng video ito. Kaya paalala po, ipinapayo ko na pumunta po kayo sa description box ng video ito at inyo pong pindutin yung link na yon. Dalawa pong link yon, yung sa Siete Arkangheles at doon sa Alpha Omega. Dito. Kasi dalawa po ang dadasalin nyo dito. Sa umaga po ito, yung Alpha Omega, at sa gabi naman ang Siete Arkangheles Seal. So yun. Ito po ay maganda sa protection sa mga kulam, barang, mga elemento, disgrasya at kapahamakan, at laging tagumpay sa iyong kabuhayan, lalong-lalo na sa pag ikaw ay may transaction, hindi makatanggi po. At kung ikaw po ay may negosyo, magandang tanganin ito. <clears throat> Yun, sa mga gusto pang umorder ng aking ito, yung bao na libon, ito po ay 500 po. 500 po yan. At may laman po yan na alog. May orasyon at may mutya po na sangkap. So yun, PM nyo lang po ako. At i-follow muna nyo po ako sa aking FB. At ano, yun, mag-message po kayo. So God bless. Maraming maraming salamat.